One year after that controversial hiwalayan, ang tanong po ay, have you moved on?
Um, sa totoo lang, Ama, I've moved on. Ah, tinatry kong mag-move on, pero hindi pa siguro yung totally healed na healed. Minsan, naalala ko pa rin, minsan naiiyak pa rin ako, pero nandun na ako sa, kumbaga, eighty percent medyo okay na ako.
Mm. Eileen, bakit natatangi itong paghihiwalay ninyo ni Gerald? Sa dami ng paghihiwalay na nakita ko sa buhay mo, ito talaga dito ka nasaktan ng todo.
Oo, Ama, kasi nga yung process nung, nung pagkawala niya, yun yung nabigla ako, hindi ako handa. Ah, ready ako, ah, subconsciously, pero nung nangyari na, parang, parang hindi kasi, kumbaga, kumbaga sa tugtog, wala sa tiyempo.
Okay.
Kasi hindi naman kami nag-aaway, wala kaming pinag-aawayan. Basta na lang, ayoko na. Ayoko na, alis na ako, parang ganon. So doon ako medyo nagulat.
An- hindi ba bugso ng damdamin din nung mga panahon na yun na you wanted his uh, parang application for green card revoked? Naalala mo ba yon? Or divorce?
Yes, yes.
Nasaan yon?
Ah,
Bugso ba yon or hanggang ngayon, anong iyong paninindigan?
hin-, hindi, Ama. Nung una, ayoko talagang gawin yon. Pero, nung bandang huli, naisip ko, parang, parang ano, ayoko na mag-, maging santa or, or something. Kasi parang yun na lang, yun na lang ba yung parang, kahit pangit, pero parang yun na lang yung ganti ko para sa sarili na nasaktan ako.
Mm-mm.
Na yun. Kasi yun, siya naman nagsabi kasi na gusto niyang pumuntang Amerika eh.
Mm-mm.
Hindi naman ako yung nagbigay sa kanya ng, na, oh, alika na, punta na tayo Amerika. Siya naman yung nagsabi na gusto niya magpa, ano, magpa, ano to, pumuntang Amerika.
Right. I, oh, na ano ang estado ngayon nun?
On, oo.
Are you divorced? Are you filing?
Hindi, na-revoke na yon, kasabay yun nung divorce ko. Pero yung divorce ko, hindi pa lumalabas.
Pero uh, mula noon uh, hanggang ngayon, hindi pa kayo nagkakasalubong.
Hindi.
Pero Eileen, ang tanong ngayon, nasaan ang puso mo?
Ah, ngayon, Ama, ako ay at peace. Sabi ko nga, meron akong legacy of peace.
Wow! Ikaw may mga ganong-ganong ka, no?
Yes.
<laughs> Mga, mga legacy of peace.
Oo, that's an, yes, sabi nga, diba?
Oo. Ano naman ang ibig sabihin niyan?
Ang i-,
Iiwanan, anong legacy of peace?
ano, parang ano, ah, gusto mo lahat ng magiging ano mo sa pananaw sa buhay, puro positive. Sabi nga, pain is was my teacher. And, um, nakalimutan ko tuloy isa.
<laughs> Hindi, sige.
<laughs> Oo, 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 oo.
Take your time. Take your time. Maganda yon. Pain was my teacher and
Teacher, and healing is my revolution.